Yan mga idol, bawal na raw gamitin ngayon yung improvised plate number. Saka yung mga M B file. Nag-order yung L T O noong October one ay effective yon. So ngayon, wala tayong plate number. Hanapin natin ngayon kung mayroon na tayong plate number. So dalawa lang ang pupuntahan natin ngayon. Doon sa Certificate of Registration, N C R yung nakalagay sa akin. So ngayon, ang pupuntahan ko ngayon ay unahin ko doon sa dealer. Kasunod yung L T O. Kapag wala sa dealer, doon tayo sa L T O. Kasi kailangan natin makuha yon dahil bawal na nga po yung gumamit ng mga improvised na plate number. So, let's go! So yun, nandito na tayo. Sarado pa. Waiting tayo mga idol. Mga idol, bawal pa tayong gumamit niyan. So, kailangan natin makuha yung plate number. Nakuha ko na yung plate number mga idol. Sa una pa lang, sa dealer pa lang, nakuha ko na. Hindi na tayo pupunta ng L T O kasi nandito na sa dealer. So maraming salamat. Yan ah, guys, ang sunod natin pupuntahan ay sa L T O para ipa-insert. So yun, nandito tayo ngayon sa L T O. Papa-insert natin. Yan nga mga guys, pag nakuha natin yung plate number natin, yung plaka, ay kailangan natin pumunta sa L T O para ipa-insert. Para ipalam natin na nakuha na natin yung ating plaka. So pagdating natin dito ay punta agad tayo sa window A one. Tapos sunod ay sa window G. Yun mga idol, pagkagaling natin sa window A one at saka sa window G for approval, yun, ganun lang, tapos na. Napa-insert na natin, wala tayong problema. Pwede na natin ikabit ang ating plate number.